Sige, sabi mo.
Kuya! Bakit ka may singsing?
Wala naman.
Saan ba nakasuot yung singsing niya, anak?
Sabihin dito.
Sa left?
Oh, kung saan nandyan yung ring mo.
O, eh, may asawa na nga.
Kuya!
<laughs>
Kuya, umamin ka nga. Kuya, kung nasan yung singsing ni Daddy, nandyan din.
Wala pa.
Kung saan yung singsing mo, Dad. Nandyan.
Ano, nak? Hindi ka makapagsalita?
Hindi, wala kang masabi ah.
Ha?
Hindi ko marinig eh.
Oh, yeah, right. Hindi mo marinig. <laughs>
May, may singsing ka na eh. Pakita mo yung sa'yo, Dad.
Alam ng kuya mo yun. Eh, ako naman kasi, ah, ay, wala na, oh.
Ay! Ay! Ay!
<laughs>
Ay! Tinanggal mo eh!
Di kaya.
Tinanggal mo, nakita ko. At hindi ko din imagination yun eh. Nakita ko talaga, Dad. You believe me? Oh, naniniwala si Daddy sa akin eh. Suot mo yung singsing mo! <laughs> Pakita mo kay Daddy, Kuya. Sabihin mo.
Yung, wala oh.
Kuya, nasa iyo! Alam ko nasa iyo! Alam ko.
Oh, wala naman pala eh.
Alam ko, Dad, kina...
<laughs>
Tinanggal niya eh! Kuya!
Anong kulay?
Ang kagaya sa'yo.
Silver?
Oh. Dad, can you hold this for a minute?
Mhm.
Umamin ka, Kuya.
Ano yun?
<laughs> Tanong.
Oh, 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 oh. Sinusuot niya dito eh.
<laughs>
Dad, do you believe me?
Yeah.
Oh, oh.
<laughs>
<laughs> Nandun eh. Bakit mo? Tinanggal mo tapos nilagay mo sa isang mong ano, kamay?
Ala, nak, hindi ka pwede magsinungaling dito sa kapatid mo.
Wala, hindi naman eh.
<laughs> Eh, sinusuot mo kung saan yung...
<laughs> Tanong mo kung para saan yung singsing, ba't meron siyang ganun?
Bakit? Ah, alam na.
Ah, membership.
Ah, alam na namin. Ah!
Ano daw?
<laughs> Relationship.
Sa relationship.
Oh!
Membership?
Ah, membership daw.
Ah!
<laughs>
Pero nakita ko kung saan yung nasa...
Ang tawag doon sa ring niya. <laughs> Ayan, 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 ayan.
No, bakit?
Oh.
No, sinusuot niya!
Ayan na nga, oh, pinakikita na nga ng kuya mo.
Lagay mo kung saan dapat.
<laughs>
Lagay mo, kuya!
Ayan na, sinusuot. Ayan na, sinuot na. Oh.
Oo. Oh, <laughs>
May asawa na nga siguro. Sabihin mo kay mami mo mamaya pag uwi.
Kuya, patingnan ng kamay mo. Yayon na!
<laughs> Lester! Kinakausap ka.
Pakita mo yung kamay mo sa akin na may singsing.
Please. Please.
Pakita mo yung singsing mo!
Oh, ayun.
Oh, sabi ko sa'yo, Daddy.
<laughs> Ano yung sabi mo?